Oh girl, kumusta ka naman, B? Di ba ikaw si Imee Duterte? Tara, tagay muna tayo. Di ba bago ang lahat, gusto ko malaman, B. Gusto mo ba yung magandang proseso sa impeachment, B? Ha? Sumagot ka na, B. Ngayon, sumagot ka na ngayon.
Tanggapin ninyo, talo na ang impeachment. Yun lang yon. Kahit ngayon, kahit sa Hulyo pa, talo na.
Anong pinagsasabi mong talo na? Di ba nga dapat magiging impeachment court kayo, B? Kaya dapat yung tatay yung judge, eh. Tapos sabihin mo talo. Recuse yourself. Eh, umalis ka muna dyan, B. Nakakapikon ka. Di ba ganon? Ganon, B. Mga senador ngayon, si Robin Padilla, si Imee Marcos, si Bato, to the highest level. At least man lang, iproseso niyo yung trial, B. Ano naman kung talo na, alam naman namin talagang ano kayo eh. Kahit regardless ng ebidensya, may ebidensya o wala, itatalo at itatalo niyo talaga yan. Di ba? Ganun naman talaga. Ang pait, B. Ay, 500 na ako. 500. 500 lang. Di ba? Baka gusto niyo pa 1,000 din naman yan. Baka gusto niyo magpalo-palo at mag-inuman tayo habang buhay. Ah, walang pulutan. Look at her eyes. Di ba nakakapikon? <laughs> Diyos ko, Imee Marcos, bakit ganyan ka naman, girl? Dapat, kahit papaano, iproseso niyo naman, pakita niyo naman sa taong bayan. Kahit mapa-DDS, kakampink, loyalista, it's so okay. Alam naman namin ang i-acquit nyo kasi nga, mahal na mahal nyo ang Duterte. Di ba, hinalik-halikan nyo pa yung paa ng mga Duterte? Pero anong tingin sa inyo ng Duterte? Di ba? Alam nyo, kung si Sara maging presidente yan, ewan ko kung may pupulutin kayo. Diyan na ipaparamdam sa inyo na nagamit ko na kayo. <clears throat> Balikan nyo tong video na to. Diyan, once na maging presidente si Sara Duterte, diyan ipaparamdam sa inyo, sa'yo, Imee, nagamit na kita. <laughs> Wala ka ng silbi. Ewan ko nga lang kung bigyan ka pa ng posisyon yan, di ba? Kasi I don't think mananalo ka pang senador. Hindi na yan. Diyos ko. Wala nang utang-utang na loob. Unang-una, nadungisan mo na din eh, before ang ano eh, si Sara, di ba? Ginagamit ka na lang niyan because alam niya na may hold ka sa Senate. At yung mga DDS naman, ay, sinasabi niyo, perfect si ano, Imee. Pinupuri-puri niyo si Imee para kunwari, babus ang lola niyo. Tapos si Imee naman, ang uto-uto. Ayun.
Lasang kalawang. Hindi ko kasi pinunasan to. Anyway, yan yung sentimento ng lola mo. Which is so wrong. Recuse yourself. Ikaw, si Bato, si Robin Padilla, si Tolentino. Alam mo, medyo nag-okay-okay ngayon ang ano, at least pinapatunayan ni ano, ni Peter Cayetano, di ba? Maging ano, maging lawyer. Eh, ano mga si Tolentino, ewan ko dito sa Tolentino, ito nakaka-bad trip. Kaya natalo din eh. Pait. Babay na nga. Pipikon ako sa inyong lahat. Mga DDS. <sighs> Tumalandrive eh. Ang baho ah. Follow me na. Meron din akong ano dyan sa YT, dun sa red, and then sa yellow. Marami pa. Marami pa tayong pagchichismisan soon. Bye muna kasi ang pait-pait na B.